Sa katirikan ng araw, sa isang napakataas na gusali sa gitna ng isang napakabisi na syudad magsisimula ang ating recap, mga lodi. Ito ang ating bida at ang pangalan niya ay si Haejin Lee. Nagtatrabaho siya bilang isang rider sa isang delivery company na ang pangalan ay Manjok Delivery. Nandirito siya ngayon sa loob ng gusaling ito para mag-deliver. Halos mawala na siya ng malay sa taas ng inakyat niya. Ang customer na dedeliveran niya ngayon ay nasa ika-28 palapag. Medyo naasar naman ang ating bida dahil hindi man lang nagsabi ang nagpa-deliver sa kanya na sira pala yung elevator. Kung alam niya lang na ganito katinding kalbaryo ang dadanasan niya ay di na niya sana tinanggap itong order na ito. Nagdoorbell na siya sa kondo ng taong nagpa-deliver sa kanya. Pawis na pawis ang ating bida habang nag-aantay na mabuksan ang pinto. Isang ginang napapangalanan nating Karen ang nagbukas ng pinto at bakas sa mukha niya na hindi siya masaya. Gayunpaman nagpasalamat pa rin siya na sa wakas ay nakarating na ang order niya. Tinanong niya ang ating bida kung bakit ngayon lang ito nakarating gayong kanina pa siya umorder at kabilang street lang ang pinag-orderan niya. Magpapaliwanag na sana si Haejin Lee nang biglang naging agresibo na parang wild animal si Karen. Hinablot niya ang order niyang nasa kamay pa ng ating bida. Sinabi niya na hindi siya magbabayad ng delivery fee dahil inabot na ng siyam-siyam ang order niyang pagkain at nalipa na siya ng gutom dahil dito. Nagpaliwanag naman ang ating bida na sira ang elevator kaya't mano-mano siyang umakyat dito sa ika-28 palapag. Pinanindigan naman ng ginang ang pangalan niyang Karen. Hindi niya iniintindi ang paliwanag ni Haejin Lee. Bagkus ay nagalit pa ito dahil malamig na ang pagkain niya. Sinabi pa niya na hindi talaga maaasahan ang mga delivery riders ngayong panahon. Pilit namang nagpipigil ang ating bida ng kanyang galit sa reklamador na ginang na ito. Pero sa huli ay hindi na rin napigil ng ating bida ang kanina niya pang kinikimkim na galit sa reklamador niyang customer. Sinabihan niya ito na dapat ito na lang ang kumuha ng order niya kung nagmamadali talaga ito. Isinigaw niya ito sa kanyang isipan dahil hindi niya ito kayang sabihin ng harapan. Ang totoong nangyari ay humingi na lang siya ng tawad at umasang walang masamang mangyari sa trabaho niya. Hindi kasi siya pwedeng mawala ng trabaho ngayon dahil marami siyang bayarin. Hindi naman na siya pinakinggan ni Karen at sinarado na nito ang pinto bago pa man makapag-sorry si Haejin Lee. Pinipilit ikalma ni Haejin Lee ang kanyang sarili. Dahil kung makakatanggap siya ng reklamo ay baka suspindihin siya ng boss niya ng ilang araw. Hindi pa tapos ang pagod niya dahil ngayon ay bababa naman siya pabalik. Hindi na niya alam ang gagawin niya. Kaya't sinisisi na lang niya ang kanyang sarili dahil sa kahirapan niya.
Muli na siyang sumakay sa kanyang motor para pumunta sa lugar kung saan siya tumatambay para mag-abang ng orders. Sa kanyang pag-andar ay may nakita siyang nakaharang sa kanyang dinadaanan na kanyang hindi inaasahan. Hinaharangan ng mga tiga-gobyerno ang lugar na ito upang walang makapasok na sino man. Ito ay tinatawag na gate. Nagulat ang ating bida at meron na namang gate na nabuo sa lugar na ito. Ang mga gate sa mga nakaraang taon ay isa-isang naglabasan ng mga portal na ito na nakakonekta sa ibang mundo. Isa-isa silang naglabasan sa iba't ibang lugar sa mundo. Sa loob ng gates na ito ay mga dungeons kung saan namumugad ang iba't ibang uri ng mga monsters. Ang mga ito ay malaking banta sa seguridad ng mga tao kaya't ginagawa lahat ng gobyerno ang makakaya nila ngunit hindi ito sapat. Mabuti na lang ay may nangyaring himala. Isang araw ang mga deities na tumatawag sa sarili nila na mythicals ay pumili ng ilang individual at binigyan ang mga ito ng kapangyarihan para makalaban sa mga halimaw na dala ng gates. Ang mga individual na ito ang lumaban sa mga halimaw sa mismong loob ng dungeons. Kalaunan ay tinawag silang mga hunters ng nakararami. Ang mga hunter ay mga tao na may natatanging kapangyarihan upang lumaban sa mga halimaw at pumasok sa mga dungeons. Ang mga hunter ay inuuri batay sa kanilang kapangyarihan mula E-rank hanggang S-rank, kung saan ang mga S-rank ay itinuturing na pambihira at napakalalakas. May iba't ibang uri ng hunter tulad ng tank, damage dealer, healer, at support, bawat isa ay may kanya-kanyang papel sa labanan. Karaniwan, ang mga hunter ay kasapi ng mga guild upang mas epektibong makapagsagawa ng mga misyon. Ang mga dungeons ay mga misteryosong lugar na puno ng mga halimaw at kayamanan, at ang mga hunter ang nagsisiyasat at lumulutas ng mga ito upang mapanatili ang kapayapaan sa mundo. Sa kabuuan, ang mga hunter ay mga bayani na nagtatanggol sa sangkatauhan laban sa mga banta mula sa mga halimaw at iba pang panganib mula sa mga dungeons sa loob ng gates. Naasar ang ating bida dahil mapapaikot pa siya sa malayo dahil sa aberyang ito. Kung magandang experience ito para sa mga hunters, para sa katulad niyang regular na tao lamang ay ang mga ganitong supernatural na bagay ay sakit lamang sa ulo at malaking abala. Sa kalagitnaan ng biyahe niya ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang boss. Galit na galit ito at tinatanong kung anong nangyari sa kanila ng customer niya kanina. Sinabi nito na tinawagan sila ng snack shop owner na pinagbilhan niya kanina at sinabing lilipat na sila sa ibang delivery service company. Ang lahat daw ng ito ay dahil sa kanya na di inaayos ang pagtatrabaho. Masyado na daw maraming problema ang boss niya at dumadagdag pa siya.
Kaya naman sinabihan niya si Haejin Lee na sinususpend muna niya ito ng ilang linggo. Tumingin naman sa delivery app si Haejin Lee at nakita niya ang post ni Karen na nagtatago sa username na Gimme Free Food. Sinabi niya sa post niya na inabot ng 30 minutes ang bida natin bago niya na-deliver ang pagkain. Kaya naman naging malabsak na ito. Nang mabasa ito ni Haejin Lee ay agad niyang sinabi sa boss niya na kaya niyang ipaliwanag ang nangyari pero di na siya pinakinggan nito at pinatayan na lang ng telepono. Halos mabaliw si Haejin Lee lalo na't nalalapit na ang bayaran niya sa upa niya sa kanyang tinutuluyan. Wala naman siyang maisip na paraan kung saan kukuha ng pera na ipangbabayad niya rito. Naiinis siya sa kamalasan niya, nayayamot kung bakit hindi siya napili ng mga deity para bigyan ng kanilang blessings. Mapapadali sana ang buhay niya kung isa siyang hunter. Sa huli ay nawala na siya ng gana at binalak na niyang umuwi. Bigla naman siyang nakarinig ng notification sa kanyang cellphone. Nagulat siya at agad na tinignan ang kanyang cellphone. Nagniningning ito ng napakalakas at may notification ito na nagsasabing meron siyang bagong delivery request. Nagtataka naman siya dahil wala naman siyang ibang sinalihang delivery app at ngayon lang din niya nakita ang ganitong klaseng app at notification window. Gayunpaman ay desperado na siya dahil napakadami niyang bayarin kaya't pinindot niya ito na parang boomer na di takot mascam. Bigla namang lumiwanag ang paligid at nang siya ay dumilat ay namangha siya sa lugar na nakita niya. Tila ba nasa langit siya at biglang nagkaroon ng isang malaking kastilo sa kanyang harapan. Marami ring nagliliparang unicorn sa paligid. Sa harap niya ay isang malaking gate na nagniningning na parang gawa sa ginto. Hindi pala parang ginto pala talaga mga lodi. Hindi na niya alam kung nasaan na siya napadpad. Bitbit ang kanyang pang-deliver na motor pero pakiramdam niya ay nananaginip lang siya. Bigla namang pumasok sa isip niya na baka napili siya ng isang mythical kaya siya narito. Maluha-luha pa siya habang iniisip ang mga paghihirap niya bilang isang delivery rider. Sa wakas ay matutupad na ang pangarap niyang maging hunter. Muling tumunog ang phone niya at kanyang nakita kung saang location siya pinapapunta ng bagong app na kanyang nakita. Ngayon ay mas lumino na sa kanya na delivery app itong naka-install sa cellphone niya. Nakalagay dito na kailangan niyang mag-deliver ng Hive Nectar sa distansyang 1.2 kilometers. Hindi naman niya alam kung anong klaseng item ito pero tinanggap pa rin niya ang nasabing delivery request upang masagot na rin niya ang mga katanungang gumugulo sa isip niya kanina pa. Bumukas na ang napakalaking gate na gawa sa ginto at silver, at Saiye pumasok na rito. Sinusundan niya ang kanyang app para malaman kung saan siya daraan. Dinala siya nito sa isang malaking mansion. Hindi siya makapaniwala sa itsura nito pero di siya gaanong nagulat dahil expected na niya ito dahil siguradong isang deity ang nakatira rito. Lumapit na siya sa main door ng lugar pero hindi pa rin siya sigurado kung ito na ba ang tamang lokasyon.
Dali-dali nang kumatok si Haejin Lee. Kung makakatagpo siya ng isang deity dito ay nakakasiguro siyang malaki ang tsansang maging isa siyang hunter. Isa namang napakagandang babae ang humarap sa kanya sa kanyang pagkatok. Ang ganda nito ay saktong-sakto sa pagiging isang goddess niya. Halos matamim si Haejin Lee sa kanyang nakita. Nagulat naman ang goddess kung paanong may isang mortal na nakapasok sa kanilang lugar ang Olympus. Pinagpapaliwanag ng goddess si Haejin Lee kung paano siya nakapasok sa sagradong lugar nila. Natataranta naman habang nagpapaliwanag si Haejin Lee. Sinabi niya na wala rin siyang idea at sinundan niya lang ang app na biglang bumukas sa kanyang cellphone. Nais niya ring malaman kung bakit siya napadpad sa lugar na ito. Nang marinig ng goddess ang salitang delivery app ay natunugan na niya kaagad na si Hermes ang may kagagawan ng kalokohang ito. Si Hermes ay isang deity sa Greek mythology. Siya ang mensahero ng mga deity, kilala sa kanyang bilis at kakayahang maglakbay sa pagitan ng mundo ng mga tao at ng mga deity. Anak siya ni Zeus at Maya, at siya rin ang patron ng mga manlalakbay, mangangalakal, magnanakaw, at atleta. Mayroon siyang mga sandals na may pakpak na nagpapahintulot sa kanya na lumipad. Si Hermes din ang nagdadala ng mga kaluluwa ng mga namatay patungo sa ilalim ng mundo. Napabuntong hininga na lang ang goddess sa nangyari pero wala na siyang magagawa. Hindi normal na ipahawak sa isang mortal itong ipapadala niya pero no choice na siya. Sinabihan niya si Haejin Lee na mag-antay muna at may kukunin siya. Hindi naman mapakali ang ating bida dahil hindi pa rin niya alam ang nangyayari. Sa pagbalik ng goddess ay may dala-dala na siyang isang bote na may kulay dilaw na likido sa loob. Sinabi niya na siguradong magwawala ang kapatid niya kung hindi ito madadala sa kanya sa tamang oras. Kaya't binilinan niya si Haejin Lee na i-deliver ito kaagad at wag nagmag-double booking. Sinabihan niya rin ito na wag niyang tangkaing inumin ito kahit kaunti lang. Pinagbantaan pa niya ito at sinabing babantayan niya ang kilos nito. Sabay sarado ng kanyang pinto. Naasar naman si Haejin Lee dahil di man lang siya nakapalag sa puwersahang trabahong ito. Ang buong akala niya ay nakaligtas na siya sa pagiging delivery rider. Pero ngayon pati mga deity ay inuutos-utusan na rin siya. Bukod pa doon ay minamaliit din siya ng mga ito at pinaghihinalaang patay gutom din siya na magnanakaw ng pagkain nila. Nang tinignan niya ang item na ipapadeliver sa kanya ay wala siyang nakitang espesyal dito at mukha lang daw itong apple juice. Kaya't pinag-iisipan niyang kanselahin na lang ang order na ito. Nang makita naman niya ang motor niya ay parang muscle memory at bigla na lang siyang kumalma. Naalala niya ang sinabi ng goddess na kapatid nito ang paghahataran niya kaya't siguradong isa rin itong deity. Ngayong nandirito na lang din siya ay sisiguraduhin niyang masasabihan niya itong gawin siyang isang hunter. Sinuot na niya ang kanyang helmet at nangako siya sa sarili niya na ito na ang huling delivery na gagawin niya.
Dinala siya ng delivery app sa isang mainit na lugar na tila malapit sa mga bulkan. Pero di rin naman nagtagal at nakita na niya ang hinahanap niya. Init na init man ay tinuloy pa rin niya ang delivery na ito. At bukod sa napakainit ay napakarami ring hagdan ang inakyat niya. Nang siya ay tumawag sa harapan ng bahay ay walang sumasagot kaya't pumasok na lang siya dahil bukas naman ang pinto. Sa kanyang pagpasok ay mas lalo pang tumindi ang init. Pakiramdam niya ay nasa loob siya ng isang sauna. Nagtataka naman siya kung bakit mas mainit pa dito sa loob gayong literal na may ilog na ng lava sa labas. Sa loob ay natagpuan niya ang isang panday na nagtatrabaho. Tinanong ng panday na ito kung sino ang pumasok sa pamamahay niya. Agad namang nagpaliwanag ang ating bida dahil nakakatakot ito. Sinabi niya na hindi siya magnanakaw at narito lamang siya para mag-deliver. Agad niyang nilabas ang Hive Nectar para patotohanan ang sinasabi niya. Agad na lumapit ang panday at sinabing mukhang siya nga ang sinasabi ng kapatid niya na delivery rider. Napansin naman ni Heijan Lee na hindi naman magkamukha ang mga ito kaya't ang hirap paniwalaan na sila ay magkapatid. Wala man lang silang bakas na magkadugo sila. Napansin naman ng deity na panday na hindi si Hermes ang kausap niya at isa lamang itong normal na tao. Agad siyang bumunot ng sandata at tinanong kung sino ba ito. Nagulat naman si Heijan Lee sa pabago-bagong ugali ng deity na ito. Agad niyang sinabi na kapatid nito mismo ang nag-utos sa kanya para dalhin ang Hive Nectar. Nagulat ang panday nang makita niya ito at agad na tinanong si Heijan Lee kung uminom ba siya nito. Nagsisimula naman ng maasar ang ating bida dahil mula pa kanina siya minamaliit ng mga nakakasalamuha niya. Iniabot na niya ito sa panday. Natawa naman ang deity na nasa harap niya habang pinupuri siya sa pagiging tapat nito. Sinabi niya na kaunting tikim lang sa likidong ito ay magiging isa ka ng ganap na deity. Nabibelib siya na hindi man lang natukso ang ating bida. Hindi naman makapaniwala si Heijan Lee sa kanyang narinig. Hindi niya ininom ito dahil hindi naman niya alam kung anong magagawa nito sa kanya. Pero ngayong alam na niya ay agad nang nagbago ang isip niya. Nang kanya na itong susubukang buksan para inumin ay agad namang itong hinablot ng panday. Binuksan ito at agad nang inimam ng panday. Inawat ito ni Heijan Lee at sinabing magtira ito ng kahit na kaunti pero hindi na siya narinig nito. Isang tanggan lang ay naubos na nito ang Hive Nectar. Sinabi niyang ganito talaga ito inumin sabay basag sa lalagyan nito. Gumuho na ang pag-asa ng ating bida dahil kahit dilaan ay di na niya ito magagawa dahil agad nang nag-evaporate ang likido sa init ng lugar. Natutuwa ang panday na deity dahil ngayon lang ulit siya nakatikim ng ganito kasariwang nectar. Mukhang maasahan ngayon ang nag-deliver sa kanya at di na ito nagsayang ng oras. Sinabi ng deity na nagugustuhan niya ang ating bida. Nagpakilala siyang si Hephaestus. Si Hephaestus ay ang deity ng apoy at panday sa Greek mythology. Anak siya ni Zeus at Hera. Kilala siya bilang isang mahusay na panday at tagagawa ng mga armas at kagamitan ng mga deity.
Bagaman siya ay ipinanganak na may kapansanan at itinapon mula sa Olympus, siya ay naging isang respetadong deity dahil sa kanyang kahusayan sa paglikha. Ang kanyang mga gawa ay kinikilala sa buong mythology, kabilang ang mga sandata ni Achilles at ang trono ni Zeus. Nagpakilala rin si Haejin Lee sa kanya. Nagulat naman si Hephaestus sa kakaibang pangalan ng binata. Muli itong nagpasalamat sa kanya at sinabing magbabalik na siya sa kanyang ginagawa. Magiliw niya pang sinabihan si Haejin Lee na sanay maging ligtas ang mga susunod pang biyahe nito. Pero hindi hahayaan ng ating bida na dito na lang magtatapos ang pagkikita nila. Hindi na niya iniisip ang maging hunter, ang nasa isip na lang niya ngayon ay hindi pa siya binabayaran ng mga ito sa ginawa niyang trabaho. At hindi siya papayag na aalis siya nang walang laman ang bulsa niya. Nagulat naman si Hephaestus sa sinasabi ni Haejin Lee. Dahil kung delivery fee ang habol nito ay kanina pa siya nagbayad. Nagulat naman si Haejin Lee sa sinabi nito. Tinawanan na lang siya ng deity at muli na itong bumalik sa kanyang ginagawa. Hindi maintindihan ng ating bida kung ano ang nangyayari pero nang kanyang tignan ang kanyang cellphone ay nagliwanag ito. Hindi na pinakita ang mga sumunod na eksena pero marahil ay muli na siyang nakabalik sa mundo nang muling magliwanag ang cellphone niya. Ngayon ang eksena ay lumipat na sa kanyang inuupahang apartment. Habang nakahiga sa kama sa kanyang kwarto ay iniisip niya ang nakita niya sa delivery app. Nakalagay doon na meron na siyang 1,000 points. Iniisip naman niya kung panaginip lang ang lahat ng nangyari sa kanya. Pero mukhang hindi dahil damang-dama niya ito. Nang mapalibutan siya muli ng nakabubulag na liwanag ay nakabalik na siyang muli sa lugar kung saan siya nawala. Ito ang dahilan kaya inisip niyang nananaginip lang siya pero nang siya'y makauwi sa kanyang bahay ay bigla na lang lumabas sa kanyang harapan ang system window na ito na nasa kanyang harapan. Nakasaad dito na meron na siyang 1,000 puntos. Gayunpaman ay naasar pa rin siya dahil hindi niya alam kung saan niya gagastusin ang mga puntos na ito. Mas magugustuhan pa sana niya kung pa-cash na lang nagbayad si Hephaestus sa kanya. Malayo ito sa pinapangarap niyang mangyari. Harap-harapan na niyang nakausap ang mga deity pero wala man lang siyang napala. Simple lang naman ang nais niya. Ang maging pinakamalakas na hunter sa buong mundo. Muli namang may lumabas na window system sa kanyang harapan. Ngayon ay tinatanong siya nito kung nais niya bang ipagpalit ang kanyang mga puntos sa shop. Siyempre pinili niya kagad na bisitahin ang shop na ito, umaasang may mapapakinabangan siyang bilhin gamit ang puntos niya. Hindi naman niya maintindihan ang mga nakalagay sa shop at tingin niya ay overpriced na basura ang mga ito. Wala siyang makitang magagamit niya rito maliban sa scooter na ubod naman ng mahal. May nakita siyang mga sandata pero hindi niya ito kayang bilhin sa points na meron siya ngayon. At kahit mabili niya ang mga ito ay tingin niya ay hindi pa rin siya tatagal sa loob ng dungeon. Nawawala na siya ng pag-asang maging isang hunter. Mukhang kailangan pang mag-ipon ng maraming points ng ating bida bago siya tuluyang lumakas o mabili man lang ang mga gamit dito.
Nagpatuloy pa siya sa pag-scroll hanggang umabot na siya sa pinakamurang mabibili. Laking gulat niya nang umabot siya sa dulo, 10,000 won o halos 500 piso kapalit ng 1 point lamang. Natulala siya sa kanyang nakita pero napindot niya pa rin ang pop-up screen at nabili niya ito. Nalaglag sa kanyang harapan ang 10,000 won na papel. Nang kanyang tignan ang kanyang nalalabing points ay nabawasan na ito ng isang puntos. Tila wala pa rin siya sa sarili at di makapaniwala sa nangyari. Kaya tinadtad niya ito ng pindot hanggang siya ay maligo na sa pera. Hindi na niya malaman kung maiiyak ba siya o matatawa. Ito na ang pinakahihintay niya.
Mga idol, pa-comment naman kung okay ba tong upload ko ngayon. Huwag ninyo na rin kalimutang mag-subscribe at mag-like, pindutin ninyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi. Maraming salamat sa panunood.